Paano pumayat ng ligtas kahit kain ng kain? Araw-araw kang kumakain ng maayos, pero bakit parang walang nagbabago sa timbang mo? Mas malala pa, baka lalo ka pang tumataba kahit sa tingin mo ay tama ang ginagawa mo. Kung hindi mo naiintindihan ang dahilan, baka may isang bagay kang patuloy na maling ginagawa. Ang tamang paraan ng pagkain ay pwedeng magbago ng katawan mo, mas payat, mas magaan, at mas malakas, nang hindi nagugutom o nagsasakripisyo ng mga paborito mong pagkain. Kung hindi mo ito matutunan ngayon, baka patuloy kang sumubok ng kung ano-anong diet na hindi lang sayang sa pera, kundi pwede pang makasira sa kalusugan mo. Point 1. Hindi calories ang pangunahing problema, kundi hormones. Marami ang nagsasabing para pumayat, kailangan lang bawasan ang calories. Pero bakit may mga taong halos hindi kumakain pero hindi pa rin pumapayat? Ang sagot ay nasa hormones na kumokontrol kung paano ginagamit o iniimbak ng katawan ang taba. Kapag palaging mataas ang insulin sa katawan, mas madali itong mag-imbak ng taba at mas mahirap itong sunugin. Kahit pa konti lang ang kinakain mo, kung mali ang kombinasyon ng pagkain mo, pwedeng hindi ka pa rin pumayat. Halimbawa, madalas kang kumain ng matatamis o processed food kahit pa nasa calorie limit ka, tinutulak nito pataas ang insulin mo at nagiging hadlang sa pagbabawas ng timbang. Pero kung kakain ka ng mas maraming protina at healthy fats habang binabawasan ang matatamis, bababa ang insulin mo at mas madali kang magbawas ng timbang. May nagsasabi na kaya nilang pumayat sa calorie counting lang, pero karamihan ay bumabalik din sa dating timbang dahil hindi sustainable ang gutom palagi. Kapag inuna mong ayusin ang hormones mo sa halip na puro calorie count lang, hindi mo kailangang magutom para pumayat. Mas magiging madali ang pagbabawas ng timbang habang nananatiling busog at masigla. Pero hindi lang hormones ang may kinalaman sa tamang pagpapapayat. Mahalaga rin ang oras ng pagkain. Point 2. Oras ng pagkain ang mas may epekto kaysa sa dami ng pagkain. Kahit tama ang kinakain mo, kung mali ang timing, pwede pa rin itong makaapekto sa timbang mo. Ang madalas na pagkain sa buong araw ay nagpapataas ng insulin ng tuloy-tuloy, kaya hindi binibigyan ng katawan ng pagkakataong gumamit ng stored fat. Pero kung tama ang schedule ng pagkain, mas madali nitong masusunog ang taba. Maraming Pilipino ang sanay sa 3 beses kumain sa isang araw na may merienda pa sa pagitan. Pero sa tuwing kumakain ka, tumataas ang insulin mo, at kapag palaging mataas ito, mahirap magbawas ng timbang.
Subukan mong limitahan ang pagkain sa isang tiyak na oras sa araw, tulad ng 8-hour eating window, intermittent fasting. Halimbawa, kung kakain ka lang mula 12 p.m. hanggang 8 p.m., binibigyan mo ang katawan mo ng oras na gamitin ang stored fat bilang enerhiya. May nagsasabi na hindi nila kayang hindi kumain sa umaga, pero karamihan ng tao ay nasasanay rin sa ganitong routine pagkatapos ng ilang araw. Kapag tama ang timing ng pagkain mo, mas magagamit ng katawan ang taba bilang enerhiya, kahit hindi mo binabawasan ng sobra ang pagkain mo. Hindi mo kailangang magutom buong araw para lang pumayat ng epektibo. Bukod sa hormones at oras ng pagkain, may isa pang mahalagang bagay na hindi dapat kalimutan, ang tamang pagpili ng pagkain. Point 3. Ang kalidad ng pagkain ay mas mahalaga kaysa sa dami. Hindi porket mababa ang calories ng pagkain ay automatic na makakatulong ito sa pagpapapayat. May mga pagkaing mababa nga sa calories, pero mataas sa asukal o processed ingredients na nagpapahirap magbawas ng timbang. Ang mahalaga ay pumili ng pagkain.